Hello guys and what's up mga ka-G B L? For today's video nga pala guys, nandito nga po pala tayo sa Magalolon. Pumunta nga po pala tayo guys dito dahil nga po pala victory ball ngayong gabi. Sa totoo nga lang pala guys, is pumunta nga po pala kami guys dito dahil nga po pala para mag-disco kahit nga po pala hindi kami kasali sa liga. Mga bandang ten na nga din pala guys dito nagsimula magsayawan dahil nga po pala inuna pa nga po pala dito mag-awarding. Sa sobrang lakas ng tugtog guys, talaga namang mapapasayaw ka dito. Ayan guys, makikita nyo nga di pala ako guys dito na para na naman tayong nababaliw dahil nga po pala talaga namang napakasaya. At dito nga pala guys sa diskuhan is kahit anong step ay pwede mong gawin kahit pwede magtatambling dito. Ayan guys, is makikita nyo nga po pala ako dito na para na naman tayong inasinan na bulate. By the way nga din pala guys, isinatid nga din po pala kami guys dito ng papa ni Jenny para mag-disco. Sana nga pala guys is araw-araw may diskuhan dito para laging masaya. Hindi nga din pala guys dito maiiwasan na magkasakitan dahil nga po pala sa daming tao na nagsasayaw. Yung pagkalinis-linis mo ang iyong crocs tapos ay matatapakan lamang, alay putana. Ayan nga din pala guys, at feel na feel natin dito ang pagsasayaw. Talaga namang caring-carry natin ito. Talaga namang napakabongga. Binapatugtog nga din pala guys dito ang Bini. Inuna na nga din pala guys dito ang patugtugin itong salamin-salamin at sumunod nga din po pala dito ay ang Pantropiko. Talaga namang napakaganda guys ng mga ipinapatugtog dito, hindi kagaya ng sa kasalan guys na talaga namang pang sinauna. Char. Ito nga pala guys kapatid dito ni Alvarez ay talaga namang sayang-saya. And dyan nga din po pala guys si Rondel. Ang kagandahan nga lang din pala guys dito sa pagdidisco is kahit hindi mo kakilala ay makakasayaw mo. Hindi ko nga din pala alam guys kung anong nangyayari na dito sa may tatlo at ayan nga po pala at nabuhal pa pero tumayo agad para magsayaw. Para bagang walang nangyari at dire-diretso pa. Abay gustong umulit. Habang kami nga pala guys dito ay magsasayaw, yan nga po pala is makikita nyo nga po pala dito na may tinapon dito na alak na may kasamang yelo. Yan nga po pala, shoutout nga po pala sa bata na yan. Kadami-dami nga din pala guys dito na bata nakakakilala sa akin. Ayan nga po pala guys, talagang bonggang-bongga tayo dito habang nagsasayaw. Sa una nga din pala guys dito is tayo ay mahiyain pero habang tumatagal ay kumakapal ang mukha. Dito nga din pala guys habang ikaw ay nagdi-disco kahit sinong tao ay yung maakbayan. Siguro nga din pala guys sa ilang mga tao dito na nagsasayaw ay talaga namang lasing na. Kahit nga din po pala guys dito kabataan or bata pa ay nagiinom na. Ang mas masaya pa nga pala guys dito sa pagdidisco ay yung pupunta ka sa may gitna habang ikaw ay pinapalibutan. Eh, eh, uy! And ayan nga po pala guys si Juno is talaga namang hataw na hataw sa pagsayaw. Talaga namang kabog na kabog yung mga babae. At habang kami nga pala guys dito ay nagsasayaw, nakita ko nga po pala itong best player na talaga namang napakagaling magbasketball. Yan nga po pala guys ay kung tawagin ay B one. Meron nga din pala guys itong kapatid na kung tawagin naman ay B two. Parehas nga po pala sila guys na talaga namang napakagaling magbasketball. Ayan nga din pala guys is makikita nyo nga po pala dito si Jenny talaga namang indak na indak sa pagsayaw.
Buti na nga lang pala guys is nagkaroon dito ng diskuhan. Siguro naman guys is nakaranas ka na na magdisko. Kagandahan nga din pala guys dito is talaga namang kahit bata ay nagsasayaw ay talaga namang napakagagaling. What? Buti na nga lang din pala guys dito yung mga nagsasayaw ay hindi nangangalay. Hindi na nga rin pala guys dito mararamdaman ang iyong pagod dahil nga po pala talaga namang napakasaya. Enjoy na enjoy for the go! At buti na nga lang din pala guys sa oras na yan na hindi ako man lang napagod. At minsan guys sa pagdidisco is magkakaroon ka dito ng bagong kaibigan o makikilala. Maibalik ko nga lang din pala guys dito yung kagabi. Sino nga po pala kaya guys dito yung bumatok sa akin? Charis guys, kilala na kita. Pero okay lang yun, at least nakadisco tayo. Ganyan talaga guys sa diskuhan, nagkakasakitan, parang pag-ibig. Uy, si O A. Oh, ayan guys, oh, yung mga sinasabi ko sa inyo da, na mga kabataan or bata pa na mga nagsasayaw, ay talaga nga napakagaling. Pagpasensyahan nyo na nga din pala guys dito ang aking boses dahil nga po pala kasi sigaw ito habang kami ay nagdidisco. Nandito nga din pala guys yung sinasabi ko sa inyo guys na B two. Ito nga po palang mga batang ito guys, talaga naman pabalik-balik. Hindi ko nga din po pala alam guys dito kung sino ang kanilang sinisilayan. Inaakit na nga din pala guys dito ni B two itong kanyang kaibigan para magdisco. Habang kami nga din pala guys dito ay nagdidisco, meron nga po pala ditong lalaki na binuhat para itaas. Oh, makikita nyo nga po pala guys dito si G B L na talaga namang have fun and enjoy. Yeah, yeah. Dalawa nga lang din pala guys kami dito ni Jenny na pumunta sa may Magalolon. Tapos nga pala guys, sinundo nga po pala ni Jenny dito yung kanyang tropa. Inisa-isa nga din pala namin guys lahat ng bahay dito sa Magalolon para makita namin sila. Uy, charis! Malawak iyon. At siguro nga pala guys, kung isa-isa namin dito yung bahay sa may Magalolon ay siguro iabutin kami na kinabukasan. Mga bandang alas dos nga din pala guys kami dito nang umuwi at nakarating nga din po pala kami dito sa may Genetics ng three thirty. At sa aking paglilibot nga pala guys, at nakita ko nga po pala guys dito si Nikki at saka si Kim na talaga naman bonggang-bongga sa pagsayaw. Alay, maalam na maalam po yan sa budots. Tanyo nga po pala guys, talaga namang sanay na sanay. Talaga namang hataw na hataw, aring dalawa. And then nga po pala guys, shoutout nga po pala guys dito kay Kian Liabres. At buti na nga lang pala guys, at di pa nga po pala kami dito guys nagsisimula na maglakad dahil nga po pala umulan dito ng saglit. Saglit pero malakas. May aso nga din pala guys sa dadaanan namin. Buti na nga lang po pala, tahimik kami na maglakad. O di kaya ay maagang nalasing yung mga aso. Siguro ay nakipag-disco din. Yun talagang mga aso na yun guys is may sira kung kailan nga po pala kami malayo, tsaka nga po kami binato. Kaya siguro guys ay natatakot na. At kung kami kinagat ng aso, ay ang mga aso na yan ay kakagatin ko din.